So yun ngayon. Uuwi na kami mga welder. Nabot na kami ng gabi dito. At so yun, uwi na kami ni Ate Eunice, no? Uwi na kami mga welder. So yun, anong oras na ba? six forty-one. So uwi na po kami. Tara. Papaalam muna ako kay Direk ha.
Papaalam na.
Ha?
Papaalam tayo dalawa.
Mm. Sige. So yun, uwi na tayo. Gabi na. Nabot na tayo ng gabi. Tingnan natin yung gasoline natin kanina pina-full tank. Ayun, may three bars pa. Magagas na lang tayo kung saan may gasolina na. Mga welder, ayun si Eunice. So, ito na. So, inabot na tayo ng gabi, no? Nakuha na natin yung I D natin. Lalabas na tayo ng subdivision. Alright, gabi na. So, grabe, back and forth kami ng Imus, no? Nagantay kami doon kasi yung ibang mga kasama po din eh, wala pa. So ngayon, umahataw kami pa uwi. Hindi naman hataw na hataw, mga takbong ano lang, fifty sixty. Kasi marami pang sasakyan. Ayan. Takbong ano lang kami, takbong pula po. Ayan, makulay ang daan, maliwanag naman eh. Hindi pa kami nakarating ng Palapala, pero malapit na. So mga welder, stoplight, seventeen minutes, seconds. Dito tayo. seventeen seconds. Go. Malapit na tayo ng gabi. Muntik na kami mapadiretso ng Manila eh. Isipin niyo walang kasama. Tignan niyo yung likod, mga welder. So mga welder, nasa silang na tayo. Sakto. Sakto. Silang na.
Ah, na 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 na. So yan mga welder, nasa silang na tayo, The Rivera. So yan ano. Ah, malapit na tayo sa Premier tayo nandito mall. Ayan o. Medyo madilim lang dito. Nandun pa rin yung ating takbo. Alright. Mga welder, no? Ayan. At so mga welder, no, nandito na kami sa Tagaytay. Doon kami kakain mga welder sa ano, sa Mendez, Mendez Jollibee. Ayan. Kanina traffic dito, hindi kami dumaan dito sa kabila. Yan oh. Yan oh. Traffic ata. Kami mga riders. Traffic. Mister Pares. Traffic. Daming tao. Jollibee na lang kami. Ito mga welder, napaka-traffic po dito sa Mendez Crossing Mendez. Ayan mga welder, no. Buti na lang maliit yung dala nating motor, Honda Beat na F I. So, maliit lang siya, pwedeng isiksik kahit sa gitna, dito sa gilid, dire-diretso lang po kami. Ay, konting ingat lang kasi baka biglang sumabit, oh. Kita nyo naman, oh. Kita nyo naman, oh. May sarili kaming daan, oh. So, alright, oh. Alright, oh. Dito tayo dadaan kasi may tricycle na balahaw. Dito tayo. Alright. Ayan, oh. Yan. Punta tayo sa bus. Ikot tayo ng bus. Hinahanapin ulit siya. Yung tricycle hindi tayo makadaan eh, kasi malaki yung tricycle. Hindi natin masiksik. Magaling din yung driver kasi taga rito siya sa Tagaytay. Alright, kahit matraffic, siksik tayo na siksik. <laughs> Mga ka-welder. So ayan, traffic na traffic na. Ayan, bumigay din. Ge, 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 birds. Lusot ka na, birds. Ge, lusot ka na, birds. Yun, nakalusot na kami, birds. N-Max yung kanya. Yung sa atin ay Honda Beat. Oh, madulas, maraming bato. Alright.
Ayun. Ah, ito pala yung ginagawang flyover pala. Kaya pala traffic. Kaya naman pala. Traffic, gawa ng flyover, oh. Ayan mga welder, no, gawa ng flyover. Yan ang construction dito sa May Mendez. Alright, malapit na tayo sa Jollibee. So, siksik pa rin tayo, siksik. Alright. Up, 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 up. Kakain tayo. Alright. May malaki naman dito na bara. Sisiksikin natin yung nabara. Ayan, malapit na tayo sa Jollibee. Ayan, siksik, siksik. Sige. Sige. Magalit ka. <laughs> Grabeng alikabok. Grabeng alikabok. Grabe naman yung, uy, ang laki. <laughs> Ang laking bakal. Ayan. Alright, ang laki. Stainless na ano. Oh, nandito na naman yung N MAX. Kanina naiwanan na natin. Ayun na sa Jollibee. Traffic, traffic, traffic. Traffic, traffic. So, saan na tayo dumadaan? Pati sa... Ano, dahil... Nadali ka! Ang paa mo! Traffic, mga welder. Grabe gawa ng flyover na yun, oh. Traffic. Kakain kasi kami din sa Jollibee. Ah, nanay. Baba na ka. Kakain ka. May pa akong parking doon. Kabila.
So, parking muna tayo. Uh, kain tayo mga welder, no? Kain tayo. Alright, order muna kami. Kami ng ano? Ng Amos. Ah, dito pala si J C. Wala kami lagyan. Galing kami Amos, order ka na. Kinuha yung sweldo niya. Yung sweldo yan. Yung sweldo. Ha? Wala nga. Motor lang ako eh. Imus? Galing kami sa Imus. Ayun na mga welder na. Uh, umaka, umorder na si Inis. Nandito pala si J C, nakita namin. Ang labo naman. Yo. Wala kasi ang kuryente, kaya yung mga tao sa Nasugbu, nag-alwasan, mga welder na. Si Ate Inis yung umorder. So yun, kaya natin yung ating kakainin. Gawa pa tayong kutsara.
I got me some cookies and cream. Yeah.
Ayun, kakain na tayo. Ang dami. Ang dami kutsara, no? Kakain muna kami ni Inis. Nagutom na kami. Kulang pa.
It's supposed to be a peach mango pie.
So yun mga welder, kakain muna kami. Hmm, yun, tapos na tayong kumain, yun, oh. Bilis natin kumain kasi gutom na tayo mga <laughs> welder. Galing pa kasi kami ng Imus. Kumakain. Ayun ba to? Akin pala to. Yan, oh. So, lagpas na tayo sa pinaka-traffic. Diyan sa may ginagawang flyover. Flyover pala yan. Tara, dini, dini, dini. So, tapos na tayong kumain at tayo ay uwi na tayo. Nasugbu. Uwi na tayo, Ning. Tara.
My ice cream was gone. They took my ice cream.
Ate Susi. Mabilis na yun dyan, mabilis. Mga welder, no? Alright! Na. Okay na kami sa pag-uwi namin, mga welder. So, yung mga welder, no? Nandito na kami sa ba...
Banilad. Banilad na pala. So, ito yung pinakadelikadong daan na may balde pang kasama. Yun, oh. Ito na yung kurbada, delikado. Ayan, alright mga welder. Oh. Ay, mga welder, nandito na tayo sa Nasugbu, sa Barangay Bukana. Ayan, mapasok na tayo. Madilim lang. Pero may kuryente na dito sa amin sa Bukana. Ayan, oh. Pauwi na kami ng Nasugbu. Nasugbu. Mga welder na. Ha? Sola. Maliwanag na, oh.
Mga ka-welder, kayo na pa tayo naantay.
Bakit?
Ang belt ko ay nasira sa kanan na, pauwi na kami.
Ay.
Tama ang dinekar ni Yurek. Masakit pag
Ha?
Lutong.
Eh, parating lang namin.
Hindi, katulad nun.
Oo.
Ay, magkaiba lang takip na.
Oo. Tycom din yan. Ah, di ba, naputol. Inaantay pala ako. Aneng susundan si Julia. Yan. At so yun mga welder, nakarating na tayo sa ating biyahe, no? Alright. Pahinga na tayo. At maraming salamat. Nakarating kami ng safe. Nakalis kami ng safe. Nakabalik kami ng safe na. Kabit muna natin ang ating ref. Kasi ito ay patay na. Yung malamig-lamig pa naman. Malis tayo nang wala itong saksak na, mga welder. Alright. Yun. Umaandar na ulit. So yun mga welder na. Yan. At maraming salamat. Nakabiyahe kami. At nakabalik kami ng safe. So mga welder, maraming salamat at parating sa dulo ng aking video. Yan. Alright. Bye-bye.